Kakasiyahan sila. Kami ganito. Ganito yung sitwasyon namin dito. Lahat nagkakasiyahan.
Happy New Year sa lahat. At uh, shout out po sa mga uh, kapwa ko vlogger and then sa lahat ng agent na kagaya ko.
Wala akong makita.
Uh, kung mapapansin nyo dyan, napaiyak ako dyan dahil uh, uh, na-miss ko yung nakagawian namin sa Cavite na sama-sama kami lahat or sa Malabon na pagka uh, bagong taon, nasa Malabon kami.
Tapos, kita ninyo.
Sama-sama kami ng pamilya ko, reunion.
Nagkakasiyahan.
So yun, di ba? Masaya dahil uh, ramdam mo talaga yung bagong taon na magtatapos ang bagong taon, yung uh, magkakasama kayo kahit na simpleng handaan lang.
Wala kaming handa.
Tapos, alam mo yung uh, uh, hindi mo nakasama yung mga bata eh, naano mo pa na nagkakasiyahan sa labas ng bahay namin.
Yung Pasko namin, ganito yung Pasko namin dito sa dalawa lang kami.
Kung makikita nyo, ang layo ng bahay namin, doon pa, yan yung, yung itatakbo mo doon para lang makita mo yung mga taong nagkakasiyahan, yung papaingay, yan lang sa may kalsada na yan, dyan sa labas.
Sama kami dito,
Tapos, ah, uh, maiyak ako dahil kasi siyempre, na-miss ko sila, na-miss ko yung reunion namin, nang hindi nga ako makaalis, gawa nga ng uh, may sakit yung aso namin, tapos buntis pa yung isa, hindi ka makaalis talaga.
Ay, taon na ganito kami. Wala. Yan, nakita niyo yan?
No? Tapos kung mapapansin nyo rin dyan na wala kaming handa, uh, may pagkain kami pero siyempre, ah, uh, ah, Uh, hindi naman ganun ka ano yung ano namin.
Ito yung lugar namin. Ayan, ganyan. Diba? Diba? Magaling ka ng dayuhan sa malalayong lugar.
Sapat na sa amin yung makakain kami ng uh, at sa biyaya ng Panginoon na meron kami pagkain, pero talagang wala kayong mapapansin na uh, hindi kagaya sa Cavite, nag-aligaga ako pagdating ng bagong taon.
Ito yung lugar namin dito.
Pero dito as in wala talaga, kami lang dalawang mag-asawa. Tapos may kasama kaming yung kay Tia Claire dito na mag-asawa, maaga din natulog.
Sorry.
Tapos kami nagkanta-kantahan. Siyempre, sa umpisa masaya ka. Tapos pagdating na alas dose, kung, ma- kung mapapansin ninyo dyan na todo talaga yung iyak ko na hindi ko na napigilan yung sarili ko na sa isip-isip ko, bakit ganun?
Happy New Year sa inyo lahat.
Kung kailan maghihiwalay ang bagong taon, eh, hindi ko kasama yung mga bata, hindi kami nakapag-reunion, kung kailan nandito kami sa bukid. Yan kung mapapansin nyo, as in wala talaga.
Na napakadilim, wala kaming kapitbahay, ayan. Ma, talagang ano, doon ko naramdaman yung pangungulila. Ay, hindi naman sinabi pangungulila kasi siyempre kasama mo yung asawa mo. Iba pa rin talaga na uh, kasama mo yung mga, mga anak mo, di ba? Kahit na ano lang yung handa mo dyan, kagaya nung nag-pandemic, di ba? Ah, lumipas ang pandemic, kahit na nagkabaon-baon sa utang, medyo nahirapan. Pero yung kasama mo yung mga bata, nag-reunion kayo, masaya ka. Kasi ano eh, ah, talagang makikita mo yung ano eh, yung family mo eh, na kasama mo sila. Ayan, ayan, nanay ko nasa Maynila po yan. Ayan po siya. Ah, pinauwi ko doon, siyempre, ah, para naman makasama yung mga apo niya at saka yung mga kapatid niya. Ayan, sabi ko nga okay lang na ako kahit na kami na lang dito kasi nga yung mga aso nga dahil baka biglang ah, makunan yung buntis namin na aso. So, ayun, sabi ko, kaya pala kako kapag ano, na ah, bigla ka ma-homesick, di ba? Sasabihin sa'yo, ay, ang O A mo naman. Di ba? Hindi pala yun. Kasi siyempre pag nakita ka nilang umiiyak, sasabihin sa'yo, O A mo yan, kaya mo yan. Kaya kasi nga, ano, wala ka, wala tayong magagawa, lalo yung mga malalayang lugar, talagang ah, hanggang sa nakasanayan din nila pala na, na ah, hindi ka, hindi ka piling yung mga anak nila. Talagang magtitiis talaga yung, tapos ako, nandito lang ako, nasa Cavite lang yung anak ko, nasa Mal- alam mo yung ramdam ko na, na parang hirap na pinagdaanan na sa, sa mga pinagdaanan namin na itong two thousand twenty-three na magiging uh, kwento na lang ng buhay namin, ng mga pinagdaanan namin sa buong taon na halos sa uh, si Lord lang talagang nakakaalam. Yan. Salamat kasi uh, napagtagumpayan namin itong two thousand twenty-three. May mga may mga stress, may mga uh, pagsubok na binigay, pero uh, andun din pa rin yung, yung pag-iingat ni Lord sa amin, sa mga anak ko. Yun nga lang talaga, nalungkot talaga ako nung paghiwalay ng alas dose. Kanina, kagabi, paghiwalay ng alas dose, yun nga po na <laughs> as in, makikita nyo yun, di ba? Makikita nyo sa video na yan na wala talagang katao-tao. Yan, grabe. Malulungkot ka talaga na sanayan na lang talaga pag ano, pag, no, pag talagang ano, uh, ang ano lang dito, magbabakasyon ka lang, ayan. Pero uh, sa dami ng nananalangin sa amin, makakabalik at makakasurvive kami sa mga pinagdaanan namin. Salamat sa mga kapatiran na patuloy kaming uh, pinapanalangin. Siyempre, namimiss namin yung pagsimba sa C O G, sa church, diba?
Tapos yung, ayan, yung mga pamilya ko, nagkakasayahan sila dyan sa Malabon, reunion sila, di ba?
Wala akong makikita, makikita. Wala. Wala kaming kapitbahay dito.
Sama-sama, pero kami, deep inside talaga, napakaano talaga. Kaya nga sabi ng anak ko eh, okay lang yan ma, ang importante, ah, wala tayong sakit, di ba?
Walang hindi ka sanay.
Kasi mas mahirap daw ang may sak-, ang may ano, ang may sakit na, ah, matatapos ang bagong taon.
Lalo sa Cavite ka. Sanay ka sa Cavite na may kapitbahay ka, kasi may makikita ka
Ah, sa-, doon ako nahimasmasan na sa, sabi ko sa, sa sarili ko, ay oo nga ano,
bagong taon, diba? Nag-a-adjust kami rito, yun, wala sanay ka dyan.
na mararamdaman mo yung, yung pagsagot ng anak mo sa'yo na okay lang yan ma, ah, marami pa namang taon eh no, na ano, na magkakasama tayo muli.
As in, wala talaga kaming kapitbahay, oh. Siyempre, dalawa lang kami dito.
Diba parang doon ako na ano, nahimasmasan.
Ay, sanayan mo na yung buhay mo na
Sabi ko, Lord, patawad kasi, ah, nagkaroon ako ng, ng pag, ng kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa.
ka.
Siyempre, hindi, tao lang din ako, hindi naman ako perfecto. Ayan, hiningi ko po sa tawa, ng tawad sa Panginoon dahil hindi naman tayo, oh, ah, hindi natin alam ang buhay.
Wala, ka
Ayan, tapos nagpapasalamat ako sa magulang ko na nagsusupport din sa amin.
So, ayan.
Ah, minsan, ah, talagang blessed, ah, masasabi kong blessed din kami dahil ang magulang ko nandiyan dyan.
Sabi ko sa, sa mga mga kapatid. Kumbaga, nag, ano lang ako sa sarili ko na siyempre, dalawa lang kami dito.
Diba, kahit na nag-aaway din kami ng magulang ko, away bate, para kami mga, para kami aso at pusa.
Kasi wala kaming kapitbahay. Yan. Tukan na yan, dyan yan, sa malayo yan.
Pero nandoon pa rin yung pagsuporta niya sa amin na ano, ah, ah, bilang isang magulang niya, yan, na sinusuportahan din niya kami sa aming mga pangangailangan.
Kung makikita mo yung puputukan niya sa labas namin, ayan.
Diba, napaka-bless nga namin talaga sa totoo lang. Pero hindi ko naisip yung kagabi, diba, na oo nga no, bakit ako iiyak?
Wala talaga.
Sabi ko gano'n. Eh, blessed na blessed kami dahil nandiyan ang magulang ko, diba, na handa sumuporta sa amin.
Yung bahay namin.
Ang anak ko sa biyaya ng Panginoon, sa, patuloy pa rin siya nagsiserve sa pa-, sa, sa, sa Panginoon. Patuloy pa rin siya nagka-, mayroong ministry, di ba? Doon ako nag, ano, doon ako nag, ano sa sarili ko na, bakit ako, ano, bakit ako magda-doubt?
Ayan. Namin.
Bakit ako magtatanong na hindi naman karapat-dapat? Yan.
Ayan.
Yun, yun lang ang inano ko kagabi talagang as in, kung makikita nyo dyan, halos hindi ko mapigilan na.
Yung bahay namin. Diba, nakikita nyo na yan. Ayan.
Yun pala, ganun pala kapag na nahiwalay ka sa, sa mga anak mo.
Sanay kasi.
Parang, ah, ah, parang iniisip mo na, ano to, ano tong, ano na to, pagsubok na dumating.
Lalo sa nagkakasayahan kami.
Ay, yun, yun ang naano ko, yun ang naging ano ko kagabi. Kung mapapansin niyo yun, todo talaga iyak ko dyan kasi hindi ko na napigilan yung sarili ko na hindi ko kasama yung mga bata.
Wala talaga. Pero hindi ka malulungkot.
Tapos yun, sinabi ng asawa ko na, okay lang yan ma, kasi In two thousand twenty-three, marami tayong natutunan.
Dalawa lang kami ng asawa ko dito. Diba, Layo lang sa Laguna, nagkakasayahan. Sa Cavite.
Di ba? Sarap ng ganon na marami tayong marami pagsubok na pinagdaanan, pero andyan pa rin si Lord na gumagabay sa atin at uh, mga bata na nagpapalakas.
Happy New Year, Tay!
Yan ang at uh, syempre may mga may mga utang na gusto rin namin mabayaran.
Ganyan ang sitwasyon namin dito.
At uh, pinagpipray namin na pagpasok ng two thousand twenty-four, ma- makabayad kami, makasurvive kami.
Kaya, ayan, iiyak ko na lang kasi, alam mo yung sa Malabon ka, sanay ka na may hahanda ka, may time sama-sama kayo ng pamilya mo.
At uh, maraming nananalangin sa amin, mga ka-churchmate namin. Kaya ang laki ng papasalamat talaga kapag may kapatiran ka na, na sobra-sobrang ano sa'yo eh.
Pero, ito, ito kami, ito ang sitwasyon namin dito.
Uh, sobra-sobra yung pag-akap sa'yo. Uh, lagi ka sinasama sa panalangin. Yan, kaya, kaya, kaya pag naano ko na sa sarili ko na, eto lang, eto lang yung isang, isang taon mo lang, ngayong taon mo lang hindi nakasama yung anak mo, ganyan ka na makaiyak. Yung iba nga dyan, di ba, halos uh, ilang taon na hindi nila nakakasama yung anak nila, pero nakakaya nila.
Diba? Ang English eh.
Ikaw, parang ganun sa isip ko, na isang, isang itong taon ko lang na hindi nakasama yung, yung ano, yung mga anak ko, kala mo naman uh, habang buhay na maghihiwalay.
Kaya hindi rin ako makalis, kaya hindi ako makaluwas sa Maynila. Gawa ng
Ayan, kaya salamat sa Panginoon kasi uh, andyan sila upang ano, uh, upang bigyan ka ng kalakasan, di ba?
Happy New Year! Happy New Year!
At uh, lagi ka pinapaalalahanan, tinatapik na bawat pagsubok ay may mga may mga ano ka, may mga
Hanggang ngayon pa, ngayon lang kami nagpasko ng ganito. Ngayon lang kami nagbagong taon na ganito. Wala lang kami.
may mga nagsasabi sa yung ganyan na ngayon lang yan, ma, di ba?
Alis kami sa Pasko.
Sarap sa pakiramdam.
Pasko.
Kaya ayan, salamat sa Panginoon at uh, two thousand twenty-four, ah, ah, magiging kwento ng buhay namin ng two thousand twenty-three dahil uh, sa biyaya ng Panginoon ito uh, maano namin, masus, malalagpasan namin lahat.
Kaya, kaya. Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa lahat. Nakasanayan mo na yung sarili mo, na nakabenta. Nakasanayan mo na yung sarili mo sa, sa maraming tao kapag bagong taon. Kasi nasa Cavite kami. Ilang years kami sa Cavite. Tapos, biglang ganito. Na Pasko, bagong taon.
Uwi lang kami ng bagong taon na gano'n. Kasama yung mga bata. Wala akong iba, nakahanda, hindi kami aligaga, kasi basta kailangan dalangin ko na lang kalakasan. Pagpasok ng two thousand twenty-four, mga pagsubok sa buhay namin, maging kwento na lang. Alam ko two thousand twenty-four, magiging okay ang lahat. Magiging okay kami. Pasok ng two thousand twenty-four, makakasurvive kami sa biyaya ng Panginoon. Kasi kasi, oh, shout out sa lahat. Happy New Year. Happy New Year sa lahat ng agent na kagaya ko. Uh, I will pray na magkaroon tayo ng maraming maraming booking. And syempre, ang ating mga anak at ang sarili natin. Kalakasan pa rin. Hindi ka makalis kasi may buntis. Grabe naman! Ay, ang ingay sa labas. Ingay-ingay sa labas. Ito buntis siya, kaya hindi rin napakain. Uy, grabe naman.
Alam ko ba ano yan?
Akala yung, akala ko yung bumubuga-buga.
Buga-buga daw! Buga-buga! Ay, grabe! Nasa side sila sa labas. Ah. Nakakahawak ko. Asawa ko pa to.